Uh, from what country? Australia. Oh my God, I love Australia.
Really?
Is it, is it my first time here? So, I...
What's the, ano ang pinakamaganda sa Australia?
Shit! It, sa Darwin?
Anong tourist spot dito? Sa Darwin?
Hello, M C. Ang famous dito yung pinupunta ng mga tao, yung ano?
Ano?
Yung pyramid.
Yung ano?
Pyramid!
Anong pyramid? Tanga, sa Egypt ang pyramid?
Ah, nilipat na? Ano ba yan?
Ano nilipat, Tekla?
Totoo talaga yung nabasa ko kanina.
Na ano?
Prayers can move mountains.
Gaga ka.
Yung kuto ko nalito.
Yung kuto ko nalito.
Teka lang ha. At tanong mo siya kung nagpunta na siya ng Pilipinas.
Ah, hello sir. Hoy. <laughs> Galit.
Tanong mo.
Ah, are, are you been to...
Ano?
Ano ba yan? Ah,
Sir, sir?
here at Darwin Airport. Eh, Philippines, are you? When?
Ano sinabi mo?
Oh, naintindihan niya ako.
Eh, paano kung kailan siya babalik dito?
Ah, Philippines. Hey, Darwin. When? Darwin, when?
Punyeta, punyeta ka?
Ah.
Pangit ka na nga, bobo ka pa.
Oh, at least sa akin na lang. Di ka ba naiinggit? Gusto mo i-share ko sa iyo to?
Di na.
Tamad na tamad na ako dito sa puro title na to lang.
Hindi, pero idol mo si Celine Dion?
Idol ko yung simula ng bata pa ako.
So, kilala mo si Celine Dion?
Siyempre, kilala ko si idol ko siya. Lahat ng, lahat ng mga ano niya, ganyan.
Dito ka nga.
Pagkatao niya, ganyan.
So, kilala mo siya?
Lahat, pati yung mga geography niya, alam ko yan.
Mga ano?
Pagkatao yung geography, ganyan.
Tanga, biography!
Pareho lang yun, basta may P. Alipin niya yung mga trupi-trupi na yan, ganyan.
So, kilala mo si, ano?
Yes, of course.
Si Celine Dion.
Naman.
Taga saan si Celine Dion?
Taga Canada.
Ha?
Celine Dion is from Canada.
Where in Canada?
Sa Canada.
Saan nga sa Canada?
Bungol ka sa Canada.
Saan nga sa Canada?
Sa Canada nga.
Saan nga sa Canada?
Di ko lang alam kung saan subdivision.
Montreal.
Yes, Montreal subdivision.
Hindi, Montreal State yun.
Ano ba yan? Binago uli?
O, alam mo, walang binabago, Tekla.
Ba yan?
Walang binabago.
Di ba?
So, Montreal.
Oh, Montreal.
Alam mo kung anong salita sa Montreal, sa Canada?
Yes, it's French Canadian.
Ano ulit?
French Canadian.
Ah, do you know how to speak French?
Yes, I French.
You're French?
Yes, I French.
Are we French?
Yes, we're French.
Hindi ko sasabi ko magkaibigan tayo.
Yun na nga.
Kaya ano ko kung marunong ka mag-French.
Of course, marunong. Ikaw marunong ka mag-French. Oh, mag-French tayo.
Oo. Ça va?
Wow, ça va bien? Ah.
Ça va bien?
Ça va cake? Yeah. <laughs> Makarugtong kasi yun.
Hindi. Yung, yung, uri, yung tama, yung tamang French.
Yung ah, bonjour, mademoiselle. Ah.
Ano ulit?
Bonjour, mademoiselle. Ah, tapos, ah, est-ce beaucoup pour salé?
Ah. Ano?
Est-ce beaucoup pour salé?
Ano yun?
I smoke for say. Est-ce beaucoup pour salé?
Yung totoo?
Ah, yung totoo. Ah, ma, one, two, one, two, present.
Ano ulit?
One, two, one, two, present.
Ano yun? Ano yun?
Ma, ha?
Ano yun?
Monday, Tuesday, <laughs> Wednesday. In-abbreviate ko lang.
Yung totoo, kausapin mo sila.
Ah, Madam! Bonjour!
Bonjour. Bonjour mo siya?
Bonjour, monsieur.
Ano?
Bonjour, monsieur.
Bakit?
Panganay ako, bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur.
Alam mo, niloloko mo ko.
De, biro lang.
Pero si Celine Dion, idol mo.
Idol ko yon.
Ano ang pinasikat niyang awitin? Anong title?
Yung kinanta ko kanina, My Heart Will Go On.
Anong title yon? Ano?
My Heart Will Go On.
Hindi yun ang title.
Original yun ang title nun.
Anong title? My Heart Will? Oh, My Heart Will Go On.
Oh, may nag-revive niyan.
Wala nag-revive.
Ano ba yan? Di ko man lang masubaybayan yan.
Wala nag-revive.
Shit.
Oh, alam mo kung anong kanta? Oh, kantahin mo.
Ah.
Anong pelikula yon?
Sa ano? Sa Titanic.
Ah?
Di ba ang ganda ng intro na nyo? Siyempre, sumabog mo na yan bago lumubog. Ay, kuya, wag mo i-play.
Okay, play yung mic. Yung mic mo ang i-play mo. Naka-on siya.
Ganyan, hello. Eh, hello, hello. Okay naman ah. Ay, tumalsik. Hello, fans. Ayan, oh, sumabog mo na yung bago lumubog, tanga.
Ano sumabog?
Yun yun, yung boom, gumano.
Bakit sasabog?
Siyempre, sumabog doon, sumaki doon sa ano, sa, sa,
Saan? Saan sumagi?
doon sa iceberg.
Saan? Ice?
Iceberg.
A bird?
Siyempre, sumabog yun.
Iceberg?
Yun na.
Hindi, ano talaga ang tawag? Ice?
Yellow na lang para madali.
Nagkakagulo tayo.
Napanood mo yung Titanic?
Siyempre, idol ko si Celine Dion. Lahat ng mga pelikula niya, pinapanood ko yan.
Ano?
Pelikula ni Celine Dion.
Walang pelikula si Celine Dion.
Sa Titanic.
Wala siya doon.
Andun siya sa dulo, nakaganyan siya doon, oh.
M T V yun.
Ano ba yan? May part two din yan? Manonood ako pag uwi ko sa Pilipinas.
Ano part two? Walang part two. Oh, siya lang, siya lang ang kumanta.
Nakal...
Pero wala siya doon sa pelikula.
Ba yan? Nakalimutan mo na.
Hindi mo siguro napanood.
Sabay tayo nanood doon, nakalimutan mo na.
Hindi ko nga nakalimutan. Napanood ko ron.
Oo. May nakapanood ba ng Titanic dito? Pumalakpak yung mga nakapanood ng Titanic. Diba? Ang ganda ng pelikulang yan. Nung pinanood ko yun, oh, bawat eksena ninanamnam ko.
Totoo, no? Tama.
Tapos iyak ako ng iyak.
Bakit?
Hindi ko naintindihan eh. Tapos habang umiiyak ako, tinitingnan ko si M C, umiiyak din. Hindi ko na tinanong, baka pareho kami ng dahilan.
Siyempre. Hoy, matalino ako. Tumahimik ka dyan. Uy.
Oo.
A- ano?
Ako, napanood ko yon.
Dapat, ilang beses mo napanood ang Titanic?
Anim na beses ko pinanood yun. Kahit di ko naintindihan, alam ko ang detalye nun.
Alam mo ang?
Detalye, lahat sa movie.
So, alam mo lahat.
Yes, magtanong ka regarding sa movie.
Alam mo.
Alam ko, I'm pretty sure.
Sigurado ka. Wow! O, sige.
Oh.
Ilan ang namatay sa Titanic at ilan na nakasurvive?
Yun lang.
Oh, akala ko ba alam mo?
Siyempre yung ganong eksena, di ko gusto na palingon ako.
Anim na beses mo napanood?
Eh di anim na sunod-sunod. Six consecutive.
What? Ano?
Consecutive.
Six consecutive?
Yes.
Wow! Ano? What is consecutive?
Consecutive.
O, ano ibig sabihin ng consecutive?
Ang kulit mo naman, M C.
O, ano nga? What is consecutive?
Consecutive.
Ano nga consecutive?
Ayun na, sinabi ko na consecutive.
Hindi, define consecutive.
Lintik na consecutive na yan eh.
Bakit?
Pahamak talaga tarantadong yan. Pag nakita ko yun, humanda sa akin lagi yan.
Bakit?
Pinapahiya ako ah. Ingitero yan. Ako.
Hindi, nagpapalusot ka. What is consecutive?
Naku, pag nakita ko talaga yan. Hindi ako tinatantanan yung consecutive na yan.
Hindi. O, ilan ang namatay? Ilan ang namatay? At ilan ang nakasurvive sa Titanic? Huwag mo kami niloloko, Tekla.
Ba't kailangan mo itanong sa akin niya? Kasali ba ako doon sa namatay? Ang kulit ko mo, kanina ka pa ah.
O, bakit? Ilan nga ang namatay?
Hindi sana sumama ka nang nabilang natin. Ang lamig-lamig nung gabi nun, mabibilang ko yun? Nagkiyelo kami oh. Si Jack nga, hindi ko pinansin, tinadyakan ko lang. Kasi aagawin yung life jacket ko.
<laughs>
Iintindihin ko yung kung ilang namatay doon? Shh! Ah. You're getting into my nerve, M C.
Why? You're getting into my?
Nerve!
Asan ang verb doon?
Sa puno!
Hindi. Yung totoo. Ilan ang namatay talaga sa Titanic? Ilan ang namatay? Ilan ang nakasurvive?
Sana sumama ka nga na mailubog rin kita.
Hindi. Ilan talaga? Yung totoo.
Actually talaga, M C, hindi ko talaga favorite yung Titanic na yan. Hindi ko talaga napanood yan.
Akala ba favorite mo?
Sorry, iba ang pinanood ko noon. Nagbago ako ng isip.
Anong pinanood mo?
The Notebook.
Wow! Alam mo ang The Notebook?
Paborito ko yung love story, maganda yun.
Wow! Alam mo istorya?
Of course, pinanood ko, alam ko.
O, anong summary ng The Notebook?
Sa dulo, namatay sila.
Sa dulo kagad, summary?
O, para wala ka ng tanong, dami mong alam. Sumasakit yung ulo ko.
Oh, The Notebook.
The Notebook.
Oh, ano, anong storya?
Sa dulo namatay sila kasi yung babae doon may sakit.
Wow, anong sakit?
Alzheimer's disease.
Ano ulit?
Alzheimer's disease.
Wow, oh. Alam mo na yung tanong ko susunod.
Oh.
What is Alzheimer's?
Oh, isa pa yung lintik na yan. Alam ko, kasabwat ni Consecutive yan eh. Yan dalawang Bisayang yan, pag nakita ko yan, titirisin ko yan.
Ano ba ginagawa sa'yo?
Nananahimik ako dito sa bukid eh. Pakialamero talaga yan. Yan si na po.
Paano yung turo mo sa akin? Yung kilikili mo.
Ganun. Oy, bakit?
Ang itim na kilikili mo.
Mamatay?
Mamatay, ang itim na kilikili mo.
Anong maitim?
Oh, turo mo yung ilaw na yon.
Ah.
Hindi, ganon.
Ooh.
Ay, turo mo, welcome sa inyong lahat.
Oh, welcome sa inyo lahat.
Nasa roller coaster ka.
Uh,
Hold up, taas ang kamay.
lalaban ako, magkamatayan tayo. Nung huling tinaas ko doon, ang broken family kami.
Teka lang, babalik tayo. The Notebook.
The Notebook.
May Alzheimer's disease. Ah, sige.
Oo.
Napanood mo talaga yung The Notebook?
Napanood ko yun, no?
Oh, sino ang bida sa The Notebook?
Yung lalaki doon, si ano, si Spiral.
Sino? Ano spiral?
Notebook.
Sino yung babae?
Si Sterling.
Eh, yung mga anak nila.
Si Advance at saka si Panda. Yan.
Eh, yung mga kamag-anak.
Si, si Pilot, ganyan. Yung isa si ano, yung may trial ngayon, si Corona.
Sino? Sino?
<laughs> Anong gusto mong spotlight?
Ano?
Anong gusto pang notebook mo, ha?
Hindi. Ang pangit pala ng ipin mo.
Bakit?
Ano ka sa gitna?
Ano, ano problema sa ipin ko? Kahit ganyan na.
Kaya pala ganyan ka mag-pronounce ng mga salita, may puwang.
Bakit?
Ang pangit ang ipin mo, may bakante.
Hoy, hindi pangit yan.
Eh, ano social yan?
Social kaya yan? Parang computer.
Bakit?
O, tingnan nyo, may Windows.
Eh, yung mukha mo.
Virus. Pinackage ko na. Gusto mo yan eh.
Ang, pa ang pangit ng ilong mo, no?
Hoy!
Parang paa ng tuta.
Mamatay!
Mamatay.
Yabang ko na buti sa'yo, ano?
Kaya hindi wala nakakagusto sa'yo eh.
Hoy, hello! I'm proud to say na maganda yung love life ko, no?
Wow, may love life ka?
Of course!
Yung ganyang itsura, may love life?
Naman!
Talaga?
Oo, siyempre.
May boyfriend ka?
Naman. Meron.
Oh?
Masaya ka?
Masaya kayo?
Siyempre.
Talaga?
Oo.
Mahal ka niya?
Pag may pera. Alam mo naman yung mga lalaki relasyon ngayon parang A T M. Oo.
Talaga mahal ka niya? Paano mo napapatunayan mahal ka niya?
Siyempre, mga ano, yung mga, uh, oo, mga mahilig ngayon mag ano eh, maglambing eh.
Nag-I love you kayo? Paano lambing?
Yung mga pick-up lines, ganyan. Mahilig.
Anong pick-up lines?
Mga uso ngayon, pick-up lines.
Yung parang kay John Lloyd.
Oo, John Lloyd at saka Tony, ganyan.
Paano?
Sabi, nag-date kasi kami, nang tawag na namin B.
Bakit B? Ano spelling?
Yun, B. B I.
Anong B I B?
Oo.
Bakit?
Taga Cebu kasi yun eh. Bisaya.
Gago ka.
Tapos habang nag-date kami, sabi niya sa akin, B, nag-pick up line habang sinusubuan ako.
Oh.
Sabi niya, B, kandila ka ba?
Ano? Bakit?
Gusto kasi kitang hipan para mamatay ka na.
Sinabi sa'yo yun?
Kaya nainis ako. Kung sinundutan pa. Sabi niya, sana hangin na lang ako, Bino.
Ano? Bakit?
Para di ka makahinga. <laughs> Nabwisit ako, mag-walk out ako, hiniwalayan ko. Sabi ko, punyeta ka, lalayasan kitang hayop ka.
Oh.
Nag-steady ka.
Oh.
Sige, subukan mo maglayas. Maglalaslas ako.
Oh, ano sabi mo?
Oh, ulul. Magpatuloy nga, di mo kaya, laslas pa.